Akyat na po tayo, guys. So, umpisa na po natin dito. Ayan. Di may bayad ba? Bayad?
Hindi, maliliit lang naman ang step niya.
Ayan po, oh. Aakyat po kami.
1, 2, 3. Tingin kayo.
Smile, smile, smile. Bayad. Di bago tayo umakyat pala, may misa yata, ano? Misa muna tayo. Ayan po.
Oh, tapos na.
Tapos na ba? Ano?
Wow, nakabili. Ah, bago na ito. Bago to.
Bago?
Oo, bago yan.
Pailang punta mo na dito, te?
Pangatlo.
Ah. Madilim. Ayan. Paglagay na. Dahil dito,
Nanay, kasama ba kayo sa atin? Ito, maaari pong manghina, maaari mabuwan, maaari mawala ng balance, huwag po kayo matakot sapagkat ito ay pinakamagandang epekto ng pagtanggap ng Banal na Espiritu na kayo ay
Akyat po tayo.
Kaya,
Hindi mo mararamdaman pag hindi ka tumingin sa dinadaanan. Yan, masubsob ka.
Mas nakakatakot yung ano eh, sa Baguio, yung Igorot.
Hindi rin.
Nalala ko si 8.
Yun ako.
Tinanim niya. Mamaya. Di ba yung merong ano? Kasama natin si Ika, kumuha ng mga tawang-tawang.
7.
80. 81.
Asa na?
Tayo mo na lang, mami girl.
Nakatakot. Bilis! Apo, may nagpipicture eh!
Pala doon ano?
Oo.
Tingnan ko.
Ano na mo? Ilan na?
Thank you guys. Ayan. Dito na po tayo. Ayan po. Ito na po yung ating narating. Ayan. Munting tiis na lang. Ayan po. Malapit na po tayo sa kamay ni Jesus. Ayan. Dito na kami, Lord. Sa iyong paanan. Ayan po, Lord. Ayan po. Nakarating na po kami. Pinagpawisan po kami ng husto.
Sila Ate Presi.
So, ayan. Pinagpawisan na po kami, Lord. Ayan. Thank you, Lord. Thank you po.
Wait lang.
Ayan po siya kataas. Ayan po.
Andiyan na rin eh. Ay, may
Ah, saan ka na?
Atlas! Narating din.
Oh, kulang pa ba? Ano, nahuli si Ate Divine?
Andun pa sila. Sige na, okay na. Nasa ano pa eh.
Smile! Yan.
Oo. Blessing yan.
Sama namin si Papa Jesus. Ayan.
Sila Ate Divine nasa.
Ayan.
Ayan o.
Ayan na, ayan na. Ayan, ayan, ayan. Ayun, nakarating.
Ah, wait lang.
Ayan, guys.
Inubos na ba?